Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. On this is your guest, Mama Sagri Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na ito, tagal tayong sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of April ten hanggang April sixteen for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides sa ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general, general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating Angel Spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po ano kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Okay, this is something that two of wands by choices. Piliin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Timbangin mo ito, no, ng wasto at tama. Kaya kailangan mo sa sarili mo yung ang pinaglalaban mo, no? Maging balanse ka. And this is something, the Six of Cups, something a past person coming back or either a remnants, no? Maaaring sinasabi dito na tignan mo yung mga bagay na nangyari sa sa nakaraan, no? Na maaaring dapat maging balanse ka na, no? At control mo na lahat ng bagay. There's a something, the Justice card, hustisya. Now, some of you guys, pinaikot-ikot, binilog-bilog, no? Maaaring, um, kumbaga, pinagkaisahan ka dito at makukuha mo dito yung hustisya at makukuha mo yung karapat dapat para sa'yo. There is something legal matters at the same time, no? May usapin dito about sa, sa ari-arian, mga naiwan at the same time, yung mga, mga properties like that. Now, let's see what is the uh, justice or Justice card represent the consequences. And because the Justice card will be served, no? Lahat ng mga bagay dito ay makukuha mo, no? Hustisya at karapat-dapat para sa iyo. And there's a Ten of Cups within the happiness na magiging masaya at magiging maligaya ka dito. No? Magiging masaya at magiging maligaya ka at makakamtan mo na ang tunay na kaginhawaan. Now, there's a tower moment for a major changes. Malaking pagbabago din na magaganap sa buhay mo. Now, some of you guys, there's something chaos. May mga bagay lang na masisira. Or may mga pa paalala sa'yo dito na kailangan maging aware ka kung ayaw mo masira, no? Kung ano man yung mga bagay na nasimulan mo na, no? There's a Knight of Swords, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? That, that because of overthinking and being paranoid. So, iwasan mo mag-isip ng kung ano-ano.
What is additional messages with the Two of Pentacles? Represent with the Devil card. Oh my God, sabi ko na nga ba. There's something, guys, with the black magic involved. Now, some of you guys, no, kumbaga, kailangan mo maging balanse, at um, kumbaga, maging kalmado, pag-isipan mo mabuti. No, may mga bagay dito na maaaring um, nagdadala sa iyo ng ano, ng um, kalituhan. Now, there's something, the Death card. Now, this is something an ending in new beginning. May kinalaman din dito, guys, no, tungkol sa pagkamatay ng iyong magulang, pam-, ng iyong tatay or ng iyong nanay, no, or iyong kapatid. No, meron ditong maaaring yumao sa inyo na maaaring makukuha mo na ang hustisya. No, dahil ginawan to ng hindi maganda. No, biglaan lang siya. No, there's a Queen of Swords, something uh, clear the boundaries, no? Ibig sabihin dito, lilinisin na at um, kumbaga makakapag-set ka na ng boundaries dito para para hindi na makapasok ang kahit anong blockages. There's a Ten of Cups to represent with a Nine of Cups, a wish fulfillment. Now, there's something happiness and of course, and a happiness also that brings you a wish fulfillment. Ano man yung mga bagay na pangarap mo, ay maaaring makuha mo na, no? Ang tunay na kaligayahan, there's a Eight of Wands. So, something in past communication, past moment, na magkakaroon talaga dito ng changes talaga pagdating sa inyong bahay, sa tahanan. Some of you makaka-recover na kayo, makakabangon na kayo, makakaraos na kayo, no? So let's see what is additional messages. And there's the King of Pentacles. Being practical, secure. No? Maging secure ka ngayon pagdating sa finances mo. No? Alisin mo yung mga bagay na nagbibigay balakid sa utak at isip mo. No? Some of you guys ay stress ka, nag-overthink ka. Iwasan mo mag-isip, no? You are also provider. Baka kaya ka nai-stress dito kasi um, nakakaranas ka ng pagtumal, pagbagal ng pera. What is the Two of Pentacles and of course, um, the Devil card? The Two of Pentacles and the Devil card represent with the Strength card. We are confident. No, kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. No, lakasan mo ang um, pakiramdam mo. No, maraming mga bagay dyan na parang pinaiikot ka lang, no? May mga lumalapit-lapit sa'yo, yun pala yung taong gumagawa ng hindi maganda sa inyo. Alam nyo guys, I see some um, mga kap- kapitbahay ito or kamag-anak na gumawa sa inyo na lumalapit-lapit sa inyo kumukuha ng information, no? At the same time, nakita ko na balik, binalikan na sila eh, ng karma eh. No, naghihirap na sila ngayon, no? Maaaring nakakaranas sila ng financial crisis, financial loss.
Let's see what is the Justice because the clear, uh, the Queen of Swords. The Queen of Swords represent with the Nine of Pentacles. Now there's something slow down. Na magiging, kumbaga magiging um, mabagal man pero sinisigurado nito mapapasaya at magiging maganda na takbo ng iyong negosyo, trabaho, hanap buhay mo. No, ibig sabihin na hustisya na ma maaari magbal- magdala sa'yo ng pagbalik ng ka- kasaganahan. There is an Eight of Pentacles, mag-focus ka lang, no, sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No, being dedicated sa ginagawa mo, maaaring mag- maging maganda na ang ikot ng kapalaran para sa'yo. The Tower moment because the Eight of Wands represent what? With the Page of Pentacles for investment, invest wisely, no, matuto kang um, pangatawanan kung ano man yung mga bagay na gusto mo mangyari. No, desires into reality, maaari sa katuparan mo yung mga pangarap mo. No, there's something travel, guys, makakapag-travel ka na. Makakalipat ka na rin ng bahay dito, may nakikita kang paglipat ng bahay. Some of you makakabili na talaga ng bahay. And there's a King of Wands, something ambition. Unti-unti mo na kagad makikita yung mga magiging possibilities. No, para may blueprint ka sa isip mo na etong bahay na to, ganito yung gusto mo. Kumbaga, marami na tumatakbo sa utak mo. Isa sa, sa nagiging balakid dito yung pag-overthink or maraming mong iniisip. Na marami kang gustong gawin. Na marami kang gustong mangyari. Okay, let's see. What is additional messages for the outcome? There's a Six of Swords with the transition. Unti-unti ka na makakaalis sa hindi maganda sitwasyon. No? Parang this is something na outcome is pagbangon, no? Parang sinasabi na makakabangon ka na. Makakalaya ka na. Makakawala ka na. And this is something the King of Swords. See, stop the pattern. Pinutol mo na yung something cord na nagbibigay kamalasan sa nakaraan nyo. No? Hangga, kumbaga ngayon, unti-unti ka na kayo makakabangon, makakaraos. Kaya tong tao na to with this backstabbing, no? Kumbaga umaaligid pa rito, lumalapit sa inyo kasi kumukuha ng impormasyon. Kung, um, kung kaya pa bang ibalik sa inyo ulit yung ginawa niya. No? Kumbaga, huwag ka mag-alala, may hustisya. No? Babalik sa kanya talaga yan. No? At makukuha niyo yung mga bagay na what you deserve. And there's a seven of Swords with um, reverse something and no more secrets. No? Wala na maitatago, lahat malalantad. No? Lahat ng mga bagay kasinungaling unti-unti nang matutuklasan at maliliwanagan. What is the Tower moment? And of course, the Eight of Wands and the Page of Pentacles. Represent with the Page of Swords. No, being curiosity. Ngayon, unti-unti mo nang tutuklasin sa sarili mo at mag-iingat ka na, no, sa mga taong pagkakatiwalaan mo. No, bubusisiin mo ng maayos, kikilalanin mo ng maayos. No, there's something the Seven of Pentacles with a harvest moment. Ano man yung mga bagay, pangarap nyo, maaaring makuha nyo yan. No? And this is something that I observe without overthinking or ano ko, some sleepless nights. Kasi dahil ang dami tumatakbo sa isip niyong plano, pangarap. No, huwag kang mag-alala, magkakaroon ka ng seguridad at magkakaroon ka ng visions na maaaring makatu- makuha mo na yan. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Makakamtan niyo lahat yan, no? Just um, trust the perfect timing.
So let's see. What is additional messages pag pagdating sa finances and career? There's an item one, something uh, perseverance. So, kailangan mo magtiyaga, no? Pagdating sa pagkakaperahan, kailangan mo magpatuloy sa ginagawa, magtiwala sa ginagawa mo, no? Nagkakaroon ka dito ng parang alinlangan, no? Parang um, nanghihinayang ka na or nagsis, parang naano ka na, nawawala ka na ng gana, na baka hindi mag-work, no? Baka hindi, hindi mag, um, hindi umasenso, nagkakaroon ka ng worries na baka malugi ka, no? Na parang walang nangyayari. There's a three of wands. Ito na yung resulta, no? Malapit mo na makamtan. No? There's a something trouble, guys. Some of you, yung paghihintay mo, maaaring ito na yon. No? There's a the Fool card dahil sa pananama, pananampalataya at tiwala mo, maaaring makukuha mo na yung bagong simula na gustong-gusto mo makamtan. Magsisimula na, guys, sa panibagong chapter sa buhay mo. There's a two of Cups with a partnership. No? Kumbaga maraming partnership dito, magdadala sa inyo ng something, uh, proposal, promotions. No? And there's a lot of transaction coming in for you. There's a Hermit card. It's a God will. No? It's a God purpose. Lahat ng mga bagay nito, it's a part of instrument of God na para hubugin ka, para patibayin ka, palakasin ang pundasyon mo. No? Ito yung good karma na mangyayari sa pamilya mo. No? At sa sarili mo. Kasi there is something good karma with the Wheel of Fortune. No? Magandang kapalaran talaga ang ilalatag sa'yo. No? Ano man yung mga bagay na nangyari sa nakaraan, magtiyaga ka lang, maghintay ka, no? Magtiwala ka, lahat ng mga bagay pagkakaloob sa'yo with the perfect timing <clears throat> and a good time. No? And the Wheel of Fortune is here. No? Na magiging maganda na ang kapalaran mo. Ganon. No? Nasa palad mo talaga na paiikutin talaga ang eksena mo, kumalma ka. Ganon. What is additional messages? No, pagdating naman tayo sa love life. So there's something the Knight of Swords with the success driven. Na magtatagumpay ka rin pagdating sa buhay pag-ibig. No, magiging maganda talaga ang, ang iyong pag-ibigan. No, there's something the Hangman na kailangan baguhin mo na yung perspective mo. No, huwag ka lang nagtitiwala sa mga tao minsan ka nang tinraidor. No? Sa buhay mo, kailangan magkaroon ka ng privacy. Low-key, low-key. No, huwag ka na magtitiwala basta-basta. There's a Knight of Wands for slowly but surely. No, maging mahinahon at mag, huwag, mag, huwag magpadalos-dalos. No, sa lahat ng mga desisyon. Hindi lang tungkol sa finances, kundi sa love life at sa kalusugan mo. No, there's the King of Cups. May partnership din dito na maaaring magdala sa'yo ng um, finances, and this is something that brings you for a higher level commitment. There's the King of Cups. There's a devoted supportive person.
And there's the Moon card. No, lahat ng mga bagay na dapat malaman mo about sa spiritual, malalaman mo na. Matutuklasan mo na kung anong punot dulo at pinakaugat ng nangyayari ay inggit, no? At inggit at galit, no? Na, na maaaring um, nangyari sa nakaraan, no? Humantong sa hindi magandang um, plano at kagustuhan ng tao na yon, no? Nasirain ko ano man yung mga bagay na meron kayo sa pamilya. Let's see. One more card, please. And of course, there's a Four Pentacles. Ngayon, protection at pangalagaan mo na kung ano man yung mga bagay na meron ka. Umikot na ang kapalaran ngayon, kailangan maging protective ka. No? Sa lahat ng aspeto. No? Hindi lang tungkol sa finances, kundi tungkol sa pag-ibig at pamilya at kalusugan. No, huwag ka nagsishare ng kahit ano. Kung may nararamdaman ka, mag, magpatingin ka, alagaan mo yung sarili mo on your own. No, huwag ka nagsishare ng kahit anong information with other people. No? So let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo sa health, sa kalusugan mo, there's a the Sun card. Now, there's a something pure positive outcome na magiging maganda ng kalusugan mo. Umiwas ka lang sa mga pagkain na binibigay. No? Huwag kang tatanggap ng pagkain ng mga bigay-bigay, ha? No? Maaaring guguluhin ka nito. There's a something, the Five of Wands in reverse. No more complication. No, wala nang komplikasyon sa pagkain mo. Umiwas ka lang sa mga bagay na bawal. There's a temperance, something a perfect timing, healing. No? With the temperance. Kailangan mo lang kumalma. No? There's a good news coming in for you. May magandang balita pagdating sa kalusugan mo. Na magiging maganda na ang iyong kalusugan at ang iyong pakiramdam. One more card, please. There's a Three of Swords in reverse, something recovery from the pain. No? Talagang there's something, guys, na makaka-recover ka na from any difficulties. No? Any heart pain. No? Any pain. No? So let's see what is additional messages for all areas of your life. What is the outcome? And there's a Queen of Wands. No? Confident. No? Kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. Kailangan palaban ka dito. No? Alisin mo yung takot at pangamba mo. There's an empowerment na nagre-represent with perseverance. No? Kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. There's a need of something moving forward. Makaka-move on ka na rin, makakalaya ka na rin dyan sa bangungot na yan. Makakalaya na rin kayo sa mga sitwasyon na kinag, um, kinagagalawan nyo na nagsilbing bangungot. There's an emperor, magiging mature na kayo and magiging grounded na kayo. No? Lalo-lalo sa buhay nyo.
And because this is something the for one something celebration. Some of you guys know, may mga celebration na magaganap dito. So there's something homecoming, family gathering, there's a wedding, celebrations. One more card, please. And there's the word card. No, there's something success coming in for you. At magtatagumpay ka na. No, makakamtan mo talaga ang kaginhawaan dito. Some of you, kailangan nyo lang talaga mag, um, kumaga, kumawala sa mundong ginagalawan nyo. Dahil punong-puno ito ng negatibo. No, there's a two of us by choices. No, pili mo yung mga bagay lang na makakatulong for you. So guys, um, this is um, a special gabay for the month of April. April ten hanggang April sixteen for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalit, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!